One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Syempre, una sa lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, kay Christine Ann Perez na ang daming pasalubong sa akin from Italy. Thank you so much, Christine Ann. And then, ayun nga, nag-i-enjoy kami magkasama araw-araw. Nako, nakakaloka ang ganda ng Christine Ann Perez. So, yon. So, at bukod doon, syempre gusto ko rin pasalamatan si John Hervey na lagi din tumututok dito araw-araw. And then, of course, sa lahat ng mga suki ni Mama Sam everyday. And then, ayun na nga, syempre, marami akong hatid na chika ngayon. Na chikang update na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin today. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, pambato natin sa Eco Teen International ngayong twenty twenty-four na si Raven Doctor. Pumunta na ng Egypt para makipag-compete sa Miss Eco Teen International. Mama Sam, anong chika mo dito? Tingin mo, mananalo ba ang pambato natin? Para sa akin si Raven Doctor, eh wala naman duda, ang galing yan pagdating sa pasarela, wala rin duda, ang ganda na meron siya. Alam kong kakabog yan sa Miss Eco Teen International. Alam naman natin na suki din tayo ng pageant na to. Talagang kuhang-kuha natin ang kiliti ng Miss Eco Teen International, kaya lagi tayo napi-place dyan. And then, kung dito sa Miss Eco International ay nag-first runner-up tayo, ngayon feeling ko first runner-up uli or title. So, yon. So, abangan natin. Siyempre, ang kanilang coronation ay magaganap nga this coming October thirty-one. So, yon. So, abangan natin ang magiging kapalaran dito ni Miss Raven Doctor. So, yon ang ating pambato sa Miss Eco Teen International kung saan siya ang pinadala ng The Miss Philippines under by Miss Universe. <laughs> Charot. So, yan. Good luck. Ayun lang masasabi ko. Good luck. Talagang kita naman natin handang-handa na ang lola mo. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, ay nako, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo Kay Miss Denmark na ngayon ay nachichikang kamukha daw ni Catriona Gray. Alam nyo guys, nalulungkot ako kapag sinasabi nyo kamukha siya ni Catriona Gray. So, ibig sabihin dapat kasi level niya rin si Catriona Gray. Prototype beauty, I think yung makeup. Pero kapag nakita mo naman siya sa personal at nakita mo si Catriona Gray sa personal, magkaiba. Ang layo. Yung makeup saka yung register na sa camera, ayon. And then, kung ganyan kasi yung sinasabi natin, Diyos ko Lord, kapag natalo to si Miss Denmark, natalo dito si Miss Denmark, ibig sabihin, ang ganda ni Catriona Gray ay hindi pang Miss Grand. So, yun. Oo naman, pang Miss Universe kasi, di ba? So, ako para sa akin, prototype, I think, yes, yung hugis, yung hawig ba, pero not to the point na talagang sasabihin mo pag nakita mo sila ay para silang kambal. No, magkaiba. But good luck syempre kay Miss Denmark sa laban niya dito sa Miss Grand. I hope na sana makalusot siya sa semifinal. So yon, nabukas na nga na magaganap na medyo kinakabahan tayo. So kung si Miss Denmark daw ay kamukha ni Catriona Gray, so eto naman daw si Miss Myanmar. Diyos ko, marami nagpo-protest ang mga Pilipino kasi nga, sabing ganon, grabe ha, ang gown ni Catriona Gray ay ginaya ni Miss Myanmar. Mm, papansin lang, no? Talaga. So ako para sa akin, napansin ko nga na parang sa dulo ng gown niya ay maalalaba laba yung tela, <laughs> di ba? Yung katulad na kay Catriona Gray. And then doon naman sa itaas, combination nung ginamit na gown ni Catriona Gray nung preliminary competition, yung style. Ako para sa akin, ay nako, walang originality, hindi mananalo, <laughs> di ba? Alam na ninyo yan. So ako para sa akin kasi, ang ano kasi ni ano, ang laban kasi ni Myanmar dito, sa totoo lang, hindi ko gusto. Una, may attitude. Pangalawa, ayan, gaya-gaya puto maya. Pangatlo, madrama. So, para sa akin, sa totoo lang ha, kung hindi lang talaga itong malakas sa boto, ay nako, ligwak na ang beauty neto. So, naluloka kasi ako talaga sa pambato ng Myanmar ngayong taon na to. Attitude kung attitude talaga. Pero, syempre, paano mo naman siyang liligwakin? Eh, paano naman kasi kasama siya sa Country Power of the Year Top two, silang dalawa ni Thailand. So, yon si Thailand at saka si Miss Myanmar, silang dalawa ang magtatapat. Alam mo, sa totoo lang, pag pumunta ka ng venue, ang dami doon mga Mya, mga Mya, ano, Burmese, mga taga Myanmar, and then ang dami din ng mga taga Thailand. So ngayon sila yung naglalaban dyan. Eh di sila-sila lang. <laughs> Charot! So yon. Parehas kasi silang malakas sa botohan. Pero parang feeling ko Myanmar ang mananalo dyan kasi si Myanmar ay talagang, alam mo yon, grabe yung suporta talaga ng mga tao. Meron siyang one million followers. <laughs> Nakakaloka. Kaya nga, mahirap ligwakin to si Myanmar kahit Ate Teodora to. Pero parang feeling ko top ten lang to at hindi mananalo to sa finals. <laughs> Charot. So yun, good luck. Ewan ko sa kanya.
Nakakaloka. Pag nanalo yan, ay, ayawan na. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang matata- masasabi ka? Ano naman ang masasabi mo sa mga tuwad girl? Katulad ni Indonesia, Myanmar, at Thailand. Dito sa Miss Grand. Mm-hmm. Kasi nga naman, kapag nandoon na sila sa dulo, bigla silang tutuwad na pag ganon. Kaya tinawag ko sila mga tuwad girl. Eh kasi iisa yung post nila. Parang wala na silang ibang post. Buti na lang si Philippines tumagilid at gumanon, di ba? So, hindi na pabilang sa mga tuwad girl. Nakakaloka. Siguro ano, signature, signature post na alam mo yon na ang lakas maka Miss Grand and then feeling nila ang sexy kasi tignan. Kaya ganun yung ginawa nilang post. But wala namang masama kung gusto nilang maging tuwad girl. At ganyan, so diyan sila nagiging sexy, di hayaan natin sila, di ba? Nakakatuwa nga eh. At least, di ba, may group na natuwad girl. <laughs> Nakakaloka. Windang ako dyan. Pero syempre, alam naman natin palaban itong si Indonesia. Talagang lumalaban yan. And then si Myanmar palaban din, si Thailand palaban din. Ayan yung mga tuwad girl na talagang hindi mo rin talaga ma-underestimate yung kakayahan nila kasi talagang mga palaban. Kung beauty, may beauty. Kung body, may body. At kung tinatawag na business side, I think winner din sila. Lahat ng category nandiyan sa kanila. Ewan ko na lang yung brain. Alam ko matalino tong si ano eh, si Thailand, matalino yan, magaling yan pagdating sa Q and A. Ganon din si Myanmar, di ba? Medyo talagang magaling din strategy game in either Indonesia. Kaya kahit tuwad girl sila ay potential pa rin sila talaga na makatungtong sa dulo ng competition. And tignan natin bukas. So yon, good luck sa mga girls na to. And then para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng India, Indonesia, and Philippines? Tingin mo, sino ang aabot sa dulo ng competition? Ay nako, matindi yan. Sa, actually, sa Asia, silang tatlo din ang masasabi mo ng malakas. Sama mo na si Malaysia. <laughs> So yon, syempre, si India, ang laban niya dito, syempre, yung beauty talaga. Sa laban kay Indonesia at saka kay Philippines. Yung beauty niya talaga. Pero ako, I think ha, performance level, I think it's Philippines overall. Ganon. Beauty, body, brain, and then, ayun nga, performance talagang winner. Di ba? So, yon. So, ako para sa akin, sa kanilang tatlo, ah, uh, yes, maganda si India, pero dapat mag-ingat sila kay Philippines. Ganon din si Indonesia. Si Indonesia naman, I think nakikita ko yung laro niya kumpara dito kay India ay much better. So, Parang feeling ko si Indonesia kaya din nito mag-penetrate in performance, beauty, followers, di ba? So yon. Pero syempre talaga sa performance talaga, kakabugin silang dalawa ni Philippines. And I think Philippines talaga, isa sa mga good performance talaga ngayong taon na to dito sa Miss Grand. Parehas-parehas silang magagaling, malalakas. Pero para sa akin, syempre, magiging bias na ako ha. Philippines talaga ang nakikita kong malakas kay, kaysa kay India at saka kay, ano, kay Indonesia. But tignan natin kung saan sila makakarating sa dulo ng competition na to. And then, eto nga, sabi nga ni Mister Nawat, she is perfect. Si Miss Philippines, hinahangaan ni Mister Nawat in terms of performance. Talagang sinasabi niya ang perfect daw, kahit daw yung prelim, talagang sabi niya kung walk daw ang pag-uusapan ay talagang panalo. So sa sinasabi ni Mister Nawat, dapat ba talaga tayong panghawakan natin yung, yung word na sinasabi niya na ang Philippines ay perfect? Ito na ba ang sign na ipapanalo niya ang Philippines sa Miss Grand? To be honest guys, maganda or edge natin kung totoo man sinasabi ni Mister Nawat na magaling si Philippines in, in performance. Pero guys ha, huwag tayong mag-take advantage doon sa sinasabi niya para panghawakan natin na kung si Philippines na ang mananalo. May edge lang tayo na at least galing na sa honor na, oy, nakikita niyang magaling si Philippines pagdating sa, ano, sa performance. Pero wala naman siyang sinasabi na si Philippines na ang mananalo. At wala din siya sinasabi na na gustong-gusto niya si Philippines. Sinabi niya lang yung opinion niya kay Philippines and then ang opinion niya is perfect. <laughs> Di ba? Perfect yung performance. Pero wala naman siyang sinabing perfect and she is my Miss Grand. Di ba? So, yan. So, syempre, malalaman natin bukas sa competition kung ano ang magiging resulta ng laban dito ni C J Opiaza. So, syempre ako para sa akin, syempre gusto natin maging title. Pero, tulad nga na sinabi ko, maraming kalaban. From the beginning pa lang, pinapaalalahanan ko na kayo, maraming kalaban. Performance, kakabog. Kita naman natin na kaya naman mag-penetrate talaga ni C J Opiaza. Eh kung mag-a-align sa kanya ang lahat, eh pwedeng manalo, di ba? So yon, depende na yan kay C J kung paano niya ilalaban, kung paano niya ipapalo ang laban niya dito sa Miss Grand. And then, depende kay Mister Nawat. Pero paalala lang, hinahangaan ni Mister Nawat ang galawan ni C J Opiaza, pero malinaw din na hindi niya pa sinasabi na ito ang magiging Miss Grand. So, abangan natin. Ba't ko ako tatanungin ninyo, sa totoo lang guys ha, ang thought ko dyan ay chance na rin ni Mister Nawat na makuha ang Philippines ngayong taon na to dito sa Miss Grand, koronahan niya. Bakit? Sa mga nangyari kasi, para alam mo yon, mahawakan niya yung suporta talaga ng hundred percent kasi nagbigay na siya ng resibo.
Pero kung hindi niya gagawin yon, maaaring tuluyan ng mag, hindi magtiwala talaga ang mga Pilipino sa Miss Grand. So, depende yan kay Mister Nawat kung paano niya lalaruin. Pero naniniwala naman ako na matalino si Mister Nawat. Sa akin, kung ibibigay niya sa top five si, ilalagay niya sa top five si C J Opiaza, magiging masaya na ako. Kasi nga naman, syempre, kung iisipin din natin, yung mga nangyari noon, nakaraang taon, ay talaga naman, syempre, nasaktan din naman siya. And then, I think learning to sa atin na dapat hindi tayo umabot sa punto na nambabastos na tayo or nagkakaroon tayo ng mga ganitong alitan, especially doon sa organization, kasi nakaka-effect siya doon sa mga kandidata na lumalaban. And I hope the Filipino people maintindihan din kung ano ang desisyon nila. Hindi lang to para sa atin, kumbaga sa lahat ng kandidata. And then sana, ayon, umabot si C J sa top five. So maging happy na tayo kung ibibigay niya, ilalagay niya si C J sa top ten, sa top five, kasi naman talagang marami din naman talagang nagpupukpukan na kandidata dito na malalakas, di ba? So, yon. And good luck kay C J, good luck sa laban niya, and good luck sa atin lahat. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, magtatapatan kaya sa dulo ng kompetisyon, India and Philippines? Hay nako, medyo nakakakaba yan kasi alam naman natin na lahat tayo ay gusto natin talaga manalo si Philippines dito sa laban. Pero possible, possible na sila ang matira sa dulo ng competition. Ngayon kasi kung titignan mo ang mga prediction eh, parang sila talaga ang sinisigaw. Pero syempre tulad nga na sinabi ko, hindi natin alam kung ano ba ang magiging resulta ng laban dito ni C J Opiaza. Basta doon lang muna tayo sa top ten or top five, okay na tayo doon. And then, ayun nga. So, para naman sa sumunod natin, chika, Mac Tumang ang magiging designer ni C J Opiaza sa laban niya dito sa Miss Grand. Tingin mo, Mama Sam, manalo kaya? <laughs> Diyos ko, nakakaloka kung gaano ba kaganda yung kanyang disenyo para kay C J. Siyempre, kinakabahan tayo kasi yung last na ano na gawa ni Mac Tumang ay hanggang top ten <laughs> lang ang inabot. Ayun nga ay si Ahtisa Manalo. Siyempre, nakakakaba. Pero ako kasi tiwala ako sa tandem ni, ni Mac Tumang at saka ni C J Opiaza na alam naman natin na ano sila eh, tawag dito, maganda yung tandem nila. So, nakukuha nila yung disenyo sa isa't isa.
Pero kasi last na nag-design siya kay C J Opiaza, si C J Opiaza ay naging first runner-up sa Miss Universe, di ba? So ngayon, ang tanong ng lahat, maging first runner-up uli kaya si C J dito sa Miss Grand International? So abangan natin yan bukas. Diyos ko, nakakakaba. I hope na sana maganda ang naging plano nilang dalawa ni C J para sa laban. Pero meron akong alam na sinabi ni C J sa akin kung ano ang design ng gown. Pero saka na lang. <laughs> Charot! So yan, abangan na lang ninyo para mas exciting. Di ba? So yun, talaga ang bibig ko talaga, sip yan. Wala kayong makukuha. Charot! Hindi. Kasi syempre nire-respeto ko yung ano nila, yung desisyon, nire-respeto ko din yung, yung pasabog ni C J Opiaza. Kaya dapat hintayin na lang natin, no? So, yan. Good luck! Sana magustuhan natin lahat. And then, ayun. So, sana talaga winner. <laughs> So, yan. So, syempre, pagdasal natin si C J Opiaza para sa laban niya dito sa Miss Grand International. And then, of course, maraming salamat kay C J Opiaza sa hirap, sakripisyo at pagod. Hindi natin alam kung ano ang patutunguhan ng laban niya. Pero syempre magtiwala tayo sa pambato natin. Nakakayanin niyang umabot sa dulo ng kompetisyon. And then paalala lang po sa lahat, sana kung ano man ang maging resulta nito, ingatan po natin na wag po sana tayo makapagsalita ng hindi maganda sa organization para sa mga susunod pa nating kandidata na ilalaban natin sa Miss Grand. So yan, sabi ng ganun guys, Miss Grand, truly number one. <laughs> Charot. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe dyan, ano pang hinihintay ninyo? Please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!